Ano ho ba?
Matindi.
Ano po bang ibig sabihin ng ano na yun ng Supreme Court, Sen?
Alam mo, dalawang bagay ang tatamaan dyan. May relasyon sa una, yung tinatawag na violation of one-year ban rule.
Okay.
Makikita mo dyan, kaya inisa-isa, in-itemize ng Korte Suprema, yung pangangailangan na ibigay sa kanila lahat. Under oath, ha?
Ah, opo.
Oh, yung ikalawang bahagi, pupunta dun sa katibayan kung talagang yung verification dyan totoo.
Okay.
Ngayon, under oath yan, sa aking palagay, magkakahirapan dyan sa panig ng House of Representatives.
Oho.
Kasi, yun lang tanong niya kanina, no, yung isa na binanggit ni <laughs> Congressman Nelson.
Opo. Opo.
Sinasabi, kailan na nailagay sa order of business yung unang tatlo
Ayun yun.
Opo.
na in-endorse na impeachment complaint na isinulong ng private citizens. Ang pinag-uusapan dito, Jen, yung December 2, in December 4, at saka in December 19.
Mhm.
Kasi kagaya ng binabanggit natin nung mga nakakaraan patungkol dito, pagka-receive mismo ng opisina ng Secretary General, immediately kanya i-refer mo sa opisina ng Speaker. Kaya kinukwenta natin ano ba yung immediately.
Ayun, tama. Opo. Sa lalong madaling panahon dapat, oh.
Sa aking pagkakaalam, sa mabilis na paraan, sa madaling pagkakataon, ano pa yung ibang synonym ng immediately?
Mm. Oh. Agad-agad.
Agad-agad.
Opo.
Karaka-raka, kanya.
<laughs> Karaka, o yan.
Hindi ba hapon yun?
Opo. <laughs> Oo nga po. Parang hapuno eh. Oh.
Ha? Padalos-dalos mong ibigay.
Oho.
Parang gano'n, ha?
Nagmamadali.
Basta bilisan mo.
Bilisan.
Ibig sabihin, huwag kang magpatumpik-tumpik.
Aha.
Huwag mong tatagalan. Huwag kang kukupad-kupad. Yan ang ibig sabihin nun eh.
Oho.
Immediately. So, kailan mo ni-refer? Kaya meron siyang tanong dyan, binabasa ko eh.
Oo.
Meron ba kanyang discretion?
Discretion. Oo. Well, Secretary General.
Yung Secretary General, para yon ay kanyang ibinbin.
Oo nga pala, no?
Kanyang
Oo nga, oh.
Kung kailan itatransmit.
ipitin muna.
Oo. Oo.
Parang tutulugan niya muna at hindi niya muna ibibigay sa opisina ng
Ah, oo nga. Kasi parang inipon niya muna ho, Sen, di ba? Oo. Oo.
oh, ang sagot doon, hindi. Wala kang discretion.
Walang kapangyarihan yung SecGen.
Ang SecGen is the highest administrative officer of the House of Representatives.
Ng Kamara. Ah, okay.
Wala siyang discretion.
Opo.
Ang kanyang trabaho is ministerial in character. Ano ibig sabihin? Kung ano yung nakalagay doon, yun lang ang gagawin mo.
Eh katibayan yun ng rules ng ano yun, rules ng impeachment eh.
Mm.
Pinagtibay yun eh.
Opo.
Hindi basta-basta yun. Hindi mo po pwedeng, teka muna, bukas ko na. Ang ibig sabihin ng immediately, kaagad mong ibigay.
Opo.
Huwag ka nang ano, huwag ka nang mag-isip na, kasi wala ka namang dapat isipin pa eh. Pag nakita mo na yun ay verified, yun naman, kaya napakadali naman, may checklist kung anong verification. Napakarami niyang abogado doon na mag-a-advise sa kanya, o palagay mo ng isang araw. Isang araw.
Opo.
Siguro naman sa loob ng isang araw, eh, mga ilang pahina lang naman yun, bubusisiin, o ito ba'y na-verify? Pag verified kasi, eh, talagang may nagnotaryo, tiningnan kung yung forma, nandiyan ba yung forma, meron bang, may cause of action ba, may ganito.
Oho.
O sige, i-refer na natin.
Ayun.
Paano ngayon sila magbibigay ng under oath na sagot na sa mga requirements na yun ng Korte Suprema? Eh wala nga siyang discretion eh. Ministerial. Lilitaw ngayon dito na yung Secretary General, kauna-unahan, hindi niya ginanap ang tungkulin niya.
Nako. Hindi.
Lalong-lalo na yung December 2.
Oho, oo.
Doon nagsimula eh.
Yun ang una eh.